Samantala, lubos namang pinasalamatan ni Senador Bong Go ang mga sakripisyong ibinibigay ng mga barangay healthcare workers sa kanyang pagdalo sa inauguration ceremony ng bagong Operations Center at Isolation Facility ng Kapalong, Davao del Norte. Sinabi nitong malaki ang papel ng mga B H Ws partikular noong pandemya.
Isa po sila sa hero ng ating uh, panahon ng pandemya. Alam po ni Mayor Timbol, ni Governor uh, Jubahib, na malaki po ang uh, ginagampanan ng ating mga barangay health workers sa panahon ng pandemya. Hindi natin mararating ito, kinaroroonan natin sa COVID response, kung hindi po sa kanilang sakripisyo.
Naging posible, mga kabrigada, ang pagpapatayo ng Operations Center sa pamamagitan ng pondong ibinigay ng Local Government Support Fund, Financial Assistance to Local Governments.
Brigada Balita Nationwide.